Pikir ya, apa dia ni? Pikir ya, apa dia ni? Masa ni lay lay, dah ini. Ada Yes, hello. Bakit? Sino ka dyan? We tried the best Pungko Pungko in Cebu and here's how it went. This is the Pungko Pungko sa Puente. And then, inigsulod ninyo guys. Mubunga dahin sa inyohaning ng ilahang gipaskil na award na sila ang pinaka the best punto kung place dili sa Cebu. Pero daghan. Unya makuyawan kay inig sulod nimo kay hasa nila bibuha di ay manawag sa sila sa mga customers guys nya. Mura kag artista kay feeling nimo kay ilugan kanila diri ah guys. Char ay igat. <laughs> so bitaw no nakurat jud ko nakaingon na hala ingani da ini diri a. Ah? So the concept is simple you just take a seat or pungko og sabi saya pa. Use plastic as your gloves and then pick whatever you want. There are variety of choices like crispy chicken, pork liempo, chicharong bulaklak or ginatawag nila ginabot, lumpia, crab meat, ngoyong, atay, longganisa. Longganisa nila guys, must try gitsya kay lami siya, lahi ang lasa. As in, lami siya. Huwag dagan pa kayo na inyuhang mapilian. Siyempre, ang rice is pus, puso, pus, puso. Ang na siya, eh. Basta. <laughs> so, naamig sikid ko anin, no? Kaya katong first time na ako nakakaon aning puso, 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 ambot. <laughs> just ko, di ko kabalon sa pag-open. So, ako agil gibungkag. <laughs> so, manula bataan, ano? Anyway, honesty is the best policy na guys, no? Kuha lang ka ng kuha. Pasagdan ra kanila. Basta ayaw lang, og kaam ni siya inig, binayranay na. <laughs> Kaya aron dili daw ma, potok batok. Charot ako, arato to guys, oi. Isa pa dae, guys, ilahang sinamak is very malasagid kaayo na samot makagana sa kaon. Tagan kaayo og si Buyas. Anli si Buyas og sili daw ni Dria. Ingun sa katong tindero, mag-request lang ka. Price range nasa 10 to 65 pesos. Ang pork chop is 60. Ang chicharon? 30, ma'am. 30. Ang kari o miyo? 15, mo. 15. crabs? 35. Kari ano, atay? 30, mo. Chorizo? Kanila ka rin 15, Ang rice? The experience is real nice and the quality of food is good as well. Yun nga lang, mas okay siguro if lunch or as early na mag-open sila magkaon mo kay para crispy pagyud and init pang. Kay by the time nag-add which is dinner time, bugnaw na and eh, not so crispy na So if you are planning to visit Cebu this is a must try kaya arat na